Kinuha ni Kulot ang isang pulgadang drill bit, naghubad siya ng damit, binuksan ang timer, at pagkatapos, idiniretso niya ang jackhammer sa tubo ng langgisan. Gawa sa espesyal na metal ang mga tubo, kahit isang lapis lang, pwedeng magdulot ng matinding pagsabog. Napatigil ang puso ng amo, baka buong baryo na ang mapapahamak nito. Talagang nangyayari ang kinatatakutan, dahil sa sobrang kapal ng drill bit, kahit nabuksan na ang tubo, naipit naman ang drill bit, habang paubos na ang oras. Kapag dumaloy na ang gasolina, ang singaw ng gasolina ay agad sasabog. Ginawa ni Kulot ang lahat para lang mahugot ang drill. Pero sayang, huli na ang lahat. May narinig na malakas na crack. Tumalsik ang drill dahil sa pressure ng langis. Saktong tumama ito sa mga cable sa tunnel. Nagliyab ang mga singaw ng langis dahil sa mga spark. Muntik nang maihaw ang mga magnanakaw ng langis. Tapos na ang oras. Ang gasolina sa tubo ay sumirit mula sa butas. Nagkaroon ng malakas na pagsabog. Mabuti na lang at nakatakbo si Curly kasama ang hamon. Kaya walang nasaktan. Sinasabi sa mundo ng pagnanakaw ng gasolina sa Busan, may isang tao lang ang kayang gumamit ng isang pulgadang drill. Siya ay si Ming, kilala bilang Little Drill Wind. Dalawang daang milyong won ang singil niya sa bawat butas. Ang ganito kalaking bayad sa paglabas ay hindi kayang bayaran ng ordinaryong amo. Pero para makapagnakaw ng bilyon-bilyong halaga ng gasolina, hindi nagdalawang isip ang boss na kunin si Xiao Zuanfeng. Inalis ang mamahaling suit, binuksan ang timer. Isinalaksak ni Xiao Zuanfeng ang electric drill sa tubo ng langis. Hindi pa nakakalimutan na lagyan ng gatas ang drill bit. Iba talaga ang propesyonal. Hindi pa nagtagal, si Xiao Zuanfeng ay mabilis na natapos. Natulala ang amo sa tabi. Kapag kapuri lang, bigla kang pamalya. Hindi pa nga butas yan. Hindi na nakipagtalo si Xiao Zuanfeng sa kanya. Sa halip ay kalmadong nagkabit ng pressure gauge. Tapos kunin ang pera at umalis. Kasabay ng pagtatapos ng countdown. Sa sandali ng pagdaloy ng gasolina, ang malakas na presyon ay magpapaputok sa maliit na butas. Sa isang milimetro na inilaan sa loob ng dingding. Ganyan katumpak ang propesyonal. At walang panganib. Tinitingnan ng amo ang patuloy na pag-agos ng gasolina. Biglang natuwa ng labis. Pagkatapos magbigay ng limang bituing rating, nagbigay pa ang amo kay Xiao Zuanfeng ng isang malaking transaksyon. Ang kukuha ay si Boss Park ng kumpanya ng langis. Isang sabi niya, batasan ng dalawang pulgada, at dalawa pa ang sabay. Alam niyo naman na kapag nagbutas ng ganoon kalaki, madaling mapansin ang pagbaba ng presyon sa tubo ng langis. At ang hirap din ay biglang tumaas. At saka, ang laki ng butas na yan, kayang punuin ang daan-daang tanker truck sa isang araw. Problema rin ang pag-iimbak. Iwinagayway ni Boss Park ang kanyang kamay. Itinuro niya ang water treatment plant sa malayong burol. Gagamitin niya ang ninakaw na gasolina para punuin lahat ng water tower dito. Talagang malaking negosyo. Ang mga tangke ng tubig na yan ay kayang maglaman ng tatlumpung bilyong gasolina. Si Xiao Zuanfeng, nag-alok agad ng sampung bilyon. limang bilyon na down payment, limang bilyon sa uli, sampung bilyon. Parang oil field sa Dubai. Kaya naman sulit ang presyo. Sige, deal. Hindi na tumawad si Boss Park, nagbigay lang siya ng iisang kahilingan. Matapos sa loob ng isang buwan, Para magtakip mata, nagrente rin si Boss Park ng isang hotel sa ibabaw ng tubo. Dito nakilala ni Xiao Duanfeng ang iba pang miyembro ng grupo. Sila ay ang retiradong hepe na si Lao Wang na pamilyar sa lugar, si Kulot na muntik ng maging inihaw na manok, at ang isang kargador na si Xiao Pang. Agad na isinuko ng lahat ang kanilang mga cellphone. Sa loob ng isang buwan, walang sino man ang maaaring umalis sa hotel. Kung hindi, ito ay ituturing na paglabag. Sila ay tatanggalin sa grupo at doble ang ibabalik na deposito. Si Xiaomi sa front desk ang magbabantay at magpapalaya sa mga bisita. Si Xiao Juanfeng ang tutukoy ng direksyon ng tubo ng langis batay sa mapa. Ngunit nagkaroon siya ng pagtatalo kay Lao Wang. Sira, yun ay malinaw na sa ikalabing isa ng direksyon. Yung plano na yan ay gawa ng Han City Construction, di ba? Para makatipid, basta na lang ginawa ang basement doon ng may-ari. Paano mo nalaman yan? Ako ay naging empleyado ng construction department sa loob ng tatlumpung taon. Malinaw ang direksyon, simulan na natin. Opisyal nang sisimulan ng paghukay ng tunnel. Si Xiao Juanfeng ay sisimulan na rin ng paggawa ng kanyang napakalaking drill. Si Kulot, nang makita, natakot agad. Noong nakaraan, isang pulgada lang na drill halos maging inihaw na manok siya. Lalo na ngayon nagagamit si Xiao Zuanfeng ng ganyang kakapal. Parang naghanap ng tae sa banyo. Naghanap ng tae. Agad na umatras si Kulot. Lumapit si Mataba para magpayo, pero imbes na makatulong, lalo pa niyang pinalala. Sa huli, si Xiao Zuanfeng pa rin ang nakapag-ayos kay Kulot, pero hindi pa nakakailang metro, nagkaproblema na naman. Isang malaking bato ang nakaharang sa harap ng tunnel. Kung magpapalit ng daan ngayon, tiyak na hindi na tayo aabot sa oras. Kaya naman, nagdesisyon agad si Xiao Zuanfeng na gamitin ang jackhammer para mabutas ang malaking bato. Kasabay ng tunog ng jackhammer, niyanig ang buong hotel. Kahit na pinakanta nila si Kulot para takpan ang ingay. Ang malakas na ingay ng jackhammer ay nakatawag pa rin ng mga pulis. Habang pinapatagal ni Xiaomi ang oras, pinindot niya ang alarm. Sayang, ang mga cable sa tunnel ay naputol na ni Xiaopang. Hindi talaga umilo ang alarm light. Sa sandaling ito, naririnig ng mga pulis ang pagkanta ni Kulot. Maghahanda ng pumunta para tingnan. Dali-daling kinuha ni Xiaomi ang radyo para ipaalam sa mga kasamahan. Nang marinig ni Xiao Juanfeng ang tawag sa radyo, huli na ang lahat. Dahil pinatigil na ng pulis ang pagkanta ni Huan Mao. Pero patuloy pa rin ang tunog ng jackhammer, kahit anong gawin ni Huan Mao. Kinanta pa nga niya ang magpadala ng sinta, pero ang pulis ay patungo pa rin sa basement. Tigil! Tigil! Yun pala, si Xiao Juanfeng at si Lao Wang ay nagpanggap na mga trabahador ng kanal. Ang pasukan ng tunnel ay natakpan din ng aircon. Parang may kakaiba sa pakiramdam ng pulis, pero hindi niya masabi kung ano ito, kaya umalis na lang siyang nagtataka. Hindi na kinaya ni Xiao Pang. Kasama ang aircon na bumagsak. Sina Xiaomi at Xiaopang ang nag-ayos ng kuryente, habang ang iba naman ay nagtulungan para alisin ang aircon. Pero sa sandaling iyon, isang malakas na ugong ang narinig mula sa tunnel. Gumuho ang tunnel. Tuluyang nabigo ang misyon. Pero sina Xiaopang at Xiaomei, nandoon pa sa loob, sa walang humpay na pagsisikap ni Lao Wang. Sa wakas, nailigtas niya ang dalawa. Gabing-gabi, habang nangangarap pa rin si Xiaopang na yumaman, nahuli ni Xiao Zuanfeng si Kulot na tumakas dala ang pera. Pinagsusuntok at sinipa ng lahat si Kulot. Sa huli, lumuhad si Kulot at nagmakaawa. Ang kanyang apat na taong gulang na anak ay nagkaroon ng isang bihirang sakit. Ang buwanang gastusin sa ospital ay umaabot ng daan-daang libo. Kailangan niyang mabuhay. Alam niyo rin na hindi ligtas ang tunnel. Ang drill ay kasing laki lang ng isang patpat. Kung may mangyari sa akin at mamatay ako doon, wala na ring pag-asa ang anak ko.
Gumuho ang tunnel at may tumakas. Labis itong ikinagalit ni Boss Park. Pumunta siya sa hotel kasama ang kanyang mga tauhan. Binugbog nila ng husto si Kulot. Sa huli, pinilit nila siyang subaybayan ang bawat galaw ng grupo. Kapag nagawa niya ito, bibigyan siya ng dagdag na isang daang milyon bilang komisyon para matapos ang proyekto sa takdang oras. Sa ilalim ng pagbabantay ni Boss Park, nagsimulang maghukay ng tunnel ang lahat ng walang pahinga. Nang araw na yun, natagpuan ng pulis sa mga bukid malapit sa hotel ang mga tambak ng basurang lupa. Mayroon din ilang mga pira-pirasong tile. Dito dumadaan ang pangunahing tubo ng langis ng Busan. Para maiwasan ang pagnanakaw ng langis, gumamit ang pulis ng metal detector para alamin ang mga nangyayari sa ilalim ng lupa. At nga, hindi nagtagal, nagsimula na mag-alarma ang metal detector. Si Xiaomei, na nakakita sa surveillance camera, ay mabilis na pinindot ang alarma. Pagtuklas ng metal. Pagtuklas ng metal. Mabilis na pinangunahan ni Xiao Zuanfeng ang lahat na mag-impake ng kanilang mga kagamitang bakal at mabilis na umalis. Ngunit nang makatakas ang lahat, biglang nalaman ni Xiao Zuanfeng na ang kanyang relo ay naiwan sa loob. Ang excavator sa itaas ay naghukay ng natural na gas gamit ang isang pala. Noon lamang nakumpirma ng pulisya na hindi ito pagnanakaw ng gas. Pero ang mga tubo ng natural gas ay tumagas na. Ang si Xiao Juanfeng na may hawak ng relo ay hindi pa nakakalayo ng kalahati, ay nahilo na. Sa kritikal na sandali, iniligtas ni Lao Wang si Xiao Juanfeng nang hindi iniisip ang kanyang buhay. Muling nasugatan si Xiao Juanfeng. Dagdag pa ang pagtagas ng natural gas. Ang pagtatapos sa takdang oras ay mukhang malabo. Ang asawa ni Lao Wang ay ooperahan ngayon. Sinabi niya kay Xiao Zuanfeng na gusto niyang lumabas para maghatid ng pera. Naisip niya ang utang na loob sa pagliligtas sa kanya. Napilitan si Xiao Zuanfeng na pumayag. Sa gabi, binuksan nila ang pasukan ng imburnal. Balak nilang palihim na ilabas si Lao Wang para maghatid ng pera. Pupunta rin si Curly sa ospital para gamutin ang napasong hita niya sa kanal. Di sinasadyang natuklasan ang dating pinagtagpuan ng mga tubo na iniwan ng mga sundalong Amerikano. Ang tubo ng gasolina na hinahanap nila ay nasa likod ng pader na ito. Itinala ni Xiao Zuanfeng ang lokasyon at nagpatuloy sa paglalakbay. Balak niyang subukan ito pagkatapos nilang matapos ang kanilang gawain. Nang makaahon ng tatlo mula sa kanal, ang asawa ni Lao Wang ay nakabitin na sa pader. Pupuntahan ni Kulot para ayusin ang ham. Maghiwa-hiwalay kayong tatlo. Sa mga oras na ito, hindi pa alam ni Xiao Zuanfeng na traidor si Kulot. Pagbalik nila ni Lao Wang sa hotel, nagbabantay na ang mga tauhan ni Boss Park sa Bakana. Tinulungan sila ni Xiaomei sa paggawa ng pekeng video, kaya pinarusahan din siya ng husto. Gusto nang itigil ni Xiao Zuanfeng ang plano at huwag nang kumita ng pera. Pero ginamit ni Boss Park ang kanyang ina para pagbantaan siya. Napilitan ng ilan na magpatuloy sa pagtatrabaho. Si Mang Wang, dahil sa pagkawala ng kanyang asawa at katandaan, ay hindi na nagtagal. Ngunit ang mga tauhan ay hindi pa rin natinag. Si Xiao Zuanfeng ay tuluyang sumabog. Sugurin sila. Sa loob ng tunnel, si Xiao Pang ay parang isang bulldozer. Sa ilang saglit lang ay napatumba niya lahat ang mga tauhan. Pero nagbabantay pa rin ng maraming tauhan sa bakana ng tunnel. Si Xiao Pang ang nanguna. Kinuha ni Xiao Juanfeng ang tangke ng gas at sinindihan ang apoy. Napilitang umatras ang mga tauhan. Pero dumating si Boss Park. Pinaputukan niya ang kisame.
Nakita ito ni Lao Wang at dali-daling sinunggaban si Boss Park para agawin ang baril. Pero binaril siya ni Boss Park sa tiyan. Ang susunod ay si Xiao Pang. Para sa kaunting gasolina, si Boss Park ay nawalan na ng bait. Buti na lang at narinig ng mga nagpapatrulyang pulis ang putok. Tumakas si Boss Park kasama ang mga tauhan niya sa likod. Si Xiao Zuanfeng naman ay dinala ang lahat sa imbornal. Pagdating ng mga pulis, ang naiwan na lang sa lupa ay ang malamig na bangkay ni Lao Wang. Sa puntong ito, nalaman na rin ni Xiao Zuanfeng ang pagkatao ni Boss Pu. Siya pala ang may-ari ng refinery. Dahil sa hindi magandang pamamalakad, nagkaroon siya ng malaking utang. Para mabayaran ang kanyang utang, napilitan siyang planuhin ang pagnanakaw ng langis na ito. Dahil wala nang ibang paraan si Boss Pu, napilitan siyang tawagan ulit si Xiao Zuanfeng. Kung matatapos ang plano, maghahati-hati sila sa pera. O kaya naman, sabay-sabay tayong mamatay. Si Xiao Zuanfeng, sinugod ang ospital at tinangay si Kulot na dapat sanang putulan ng paa. At ayon sa hula ni Lao Wang bago siya mamatay, ay matagumpay niyang nahanap ang pinagsamang mga tubo. Kaya't kinontak ni Xiao Zuanfeng si Boss Park. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang pera ang habol niya. Gusto rin niyang ipaghiganti si Lao Wang. Isang container ang itinaas at tinakpan ng mga manhole sa lupa. Ang mga magnanakaw ng langis sa ilalim ay nagsimula na rin gumamit ng mga chainsaw para gupitin ang pader. Ang plano nila ay nakawin ng tatlong daang bilyong halaga ng gasolina. Dito sa pinagsasalubungan ng mga tubo, hindi lang dalawang tubo ng langis ang narito, kasama rin ang mga tubo ng tubig at iba pa. Ang kailangan lang nila ay batasan ng dalawang, dalawang pulgadang butas sa dalawang tubo ng langis. Pagkatapos ay i-connecta ito sa tubo ng tubig. Ang gasolina ay tuloy-tuloy na, dadaloy papunta sa abandonadong water tower ng planta ng tubig. Sa pagkakataong ito, nagdahilan si Kulot na bibili ng welding machine para palihim na magkabit ng C C T V kay Boss Park. Agad na naghinala si Xiao Juanfeng. Sinundan niya si Kulot para tingnan. Nakita nga niya si Kulot na nakikipagtransaksyon sa mga tauhan ni Boss Park. Bumalik si Xiao Juanfeng sa imburnal. Gamitin ni Xiao Mei ang jammer para magpadala ng error signal sa kumpanya ng langis. Kapag natanggap ang error code, magsisimula ng mag-imbestiga ang kumpanya ng langis. Magbibigay ito ng oras kay Xiao Juanfeng. Kailangan ng kumilos. Mabilis na hinang ni Curly ang balbula sa tubo. Inilabas ni Xiao Juanfeng ang dalawang pulgadang drill bit. Binuksan ang timer. Si Xiao Zuanfeng, sa kabila ng kanyang mga sugat, ay sinimulan ng pagbabarena. Si Boss Park ay binabantayan din ng lahat sa pamamagitan ng C C T V. Ito na ang pagkakataon niya para makabangon. Ngunit dahil sa mga sugat niya, kahit nagpupumilit si Xiao Zuanfeng, hindi niya pa rin ito makontrol. Ayon sa nakagawian, dapat mag-iwan ng isang milimetro ng kapal ng tubo. Pero sa pagkakataong ito, nagkamali siya. Sa huling sandali, nagawa niyang tumago sa tubo ng langis. Napagtanto ang panganib, hindi na nakailag si Xiao Juanfeng. Ang singaw ng langis sa loob ay diretsyong tumalsik sa kanya. Buti na lang at agad na isara ni Huan Mao ang balbula, kaya hindi nagkaroon ng malaking sakuna. Nadulas na naman siya. Wala nang lakas si Xiao Juanfeng para bumutas ng pangalawa. Walang magawa, kaya si Kulot na lang ang pinilit na sumabak. Si Xiao Juanfeng naman ay nakikinig gamit ang stethoscope. Sige pa, itulak mo.
Matapos ang ilang pagniwi, pinatigil ni Xiao Juanfeng. Maganda ang kanilang pagtutulungan. Binunot ang drill bit, isara ang balbula. Sa sandali na dumaan ang gasolina, nabasag ang panloob na dingding. Sa wakas, nakapagtapos na si Kulot. Sa mga oras na ito, ang mga mamimili na nakipag-ugnayan na ng maaga ay isa-isa ring pumila. Pumapasok ang pera sa bulsa ni Boss Park na parang tubig. Lumapit si Boss Park sa water tower. Binuksan ni Xiao Juanfeng ang balbula, at patuloy na ibinubuhos ang gasolina sa higanteng tangke ng tubig. Inilabas ni Boss Park ang kanyang daliri, kumuha ng kaunti at tinikman. Tama, siyamnapu't walong octane na gasolina. Ngunit bigla namang isinara ni Xiao Zuanfeng ang balbula. Sinabi niya kay Boss Park na bayaran muna ang natitirang limandaang milyon bago niya pakawalan ang gasolina. Pumayag si Boss Park sa harap nito, pero sa totoo lang, gusto niyang traderin sila kasama ang kanyang mga tauhan. Inasahan na ni Xiao Juanfeng na hindi basta-basta susuko si Lao Po, kaya naman ipinadala na niya ang ebidensya sa pulisya. Pero hindi niya inaasahan na ang pulis na ito ay isang tuso, mag-isang sumugod ito. Kaya naman madali siyang napatumba. Pagkagising nila ulit, nakapagkabit na ng bomba si Boss Po sa tubo ng langis. Ang totoo, tatlumpung bilyong halaga ng gasolina. Hindi niya talaga pinansin yan, dahil mayroon siyang mas mabaliw na plano. Hindi lang dito, pati ang water tower sa bundok nilagyan din niya ng bomba. Isipin niyo na lang, kung ilang milyong litro ng gasolina ang sumabog, anong lakas nito? Ang pagsabog ng water tower ay magdudulot ng agarang pagsabog ng buong pipeline ng Busan. Kahit ang Fushan oil field ay hindi makakaligtas. Sa oras na yon, mawawala sa buong H-country ang pinakamalaking reserba ng langis. Kahit na magdudulot ito ng pagkamatay ng libu-libong tao. Pero ang kumpanya ni Boss Park ay makokontrol ang presyo ng langis. Nakakapanabik isipin. Tungkol naman sa pagsabog ng pipeline, ang sisi ay mapupunta sa mga magnanakaw ng langis na to. Pagkatapos, pinindot ni Boss Park ang timer ng bomba. Naghahanap ng pinakamagandang pwesto para makapanood. Handa ng panoorin ang pinakamalaking fireworks display. Sa puntong ito, sinindihan ni Xiao Zuanfeng ang flame gun. Tiniis ang sakit para putulin ang mga lubad sa kanyang katawan. Pagkatapos ay mabilis niyang tinanggal ang bomba. Nagmadali siyang tumakbo papunta sa kailaliman ng imbornal. Bago pa man mapindot ni Boss Park ang detonator, itinapon ni Xiao Zuanfeng ang bomba, kasabay ng malakas na pagsabog ng bomba sa ibabaw ng tubig. Ang mga water tower sa malayo ay napasabog din, ngunit ang eksena ay hindi nagliyab sa apoy, kundi naging baha. Si Boss Park ay natulala, hindi ito ang nasa script, bakit hindi sumabog? Mukhang nagtaksil na naman si Curly, nang malaman niya na ang yumaong si Lao Wang ay ibinigay ang kanyang bahagi ng pera para sa pagpapagamot ng kanyang anak, lubos siyang naantig. Pagkatapos suriin ni Boss Park ang mga produkto, nakipagtulungan si Curly kay Xiao Zuanfeng para palitan ng tubo ng langis at ikabit sa tubo ng tubig. At hindi ito napansin ni Boss Park, na gumastos siya ng sampung bilyon. Ang nabili pala ay ilang lata ng tubig mula sa gripo. Walang nakatakas sa dalawang grupo. Lubusang natalo si Boss Park. Si Xiao Zuanfeng at ang iba pa ay nahatulan ng tatlong taong pagkakulong. Makalipas ang tatlong taon, si Xiao Zuanfeng pa rin ang nangunguna sa kanilang pagbabarena. Saktong nakita sila ng pulis na nagpapatrolya. Aarestuhin na sana sila agad. Pero natuklasan nilang nagbago na pala sila. Naging isang propesyonal na grupo na sila ng mga construction worker.